Pot! Pwede na ba ito biscuit na to?
Ah.
Ayan, tayo gatas ha.
Hmm.
Tayo, kahit pa paano, kahit kunting pera, matulungan lang natin itong kalugar natin, si Ipot. Eh, wawa naman, nagugutom daw eh. Nakita ko lang dito eh, nagutom. Eh, may pera naman tayo kahit pa paano, kahit konti. Bibigyan natin. Ano, Pot? Kape, gatas. Ayan ha. Kumain ka dyan, Pot ha. Okay na sa'yo, Pot? Awa naman eh. Patulungan natin eh, kahit kalugar natin to. Eh, bata pa lang ako, ipot na ipot na to. Ha? Ah, sabi mo, Pot? Ano masasabi mo? Oh, salamat yan. Gusto ko sa'yo. Nagpapasalamat ka. Ganun sana, no? Basta pag meron tayo, Pot, bigyan na tayo ng kaunti, ha. Pasensya ka na, Pot. Yan ang kaya natin bigay sa'yo. At least nabigyan kita, Pot, ha? Oo, oh, at least may nabigay tayo. Eh, wala naman tayo ganong kapera. At least natulungan kita. Ha? Kainin mo yan, ha? Okay, sige, kainin mo na yan. Salamat lang tayo, pasalamat lang dahil mayroon tayong blessing na konti kaya tinulungan lang natin si Ipot, mga kaibigan. Eh, siyempre tayo, maawain tayo eh. Ayoko naman makita ng sabi sa akin na nagugutom daw siya eh. Eh, siyempre may pera, bigyan natin. Kasi ang pera, dyan lang yan. Ang tao pag magpabigay ka, may malaking blessing na darating sa'yo, tandaan mo yan. Kaya blessing mas maganda talaga. Pag may pera kang konti, i-blessing mo. Pero ang balik, malaking sukli ang balik nun. Okay. Apot ha, kain ka dyan, Pot ha. Ano masasabi mo, Pot?
Salamat.
Oh, salamat daw. Thank you.